Gago yun.
Gago mga putang ina.
Ito po, tatanggalin na po dito yung bangketa.
Sandali, sandali. Videoan mo muna, videoan mo muna.
Oh, ito, ito, ito po.
Baka may mawalang pera.
Sir, sir, dito ako, sir. Baka mo sa may-ari, baka mo na.
Sige, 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 okay na, sige na.
Sabi ako, kuya, kuya.
Video mo lang. Dapat, hindi, tatawagan naman eh. Doon ka pare, sa loob ka pare.
Long, tanggalin mo yan, kasi mo yan, Long.
Oo.
Eh, mga nagmamadali po sila eh. Hindi po mga
Ay, yung makina, pakisabihan na lang, oh. Pakisabihan na lang. Gawad, pakisabihan na lang din yung kabila, oh. Nandun yung pera eh. Ah, pare, video mo lang para ano.
Oo, okay, ano.
Pare, tingnan mo doon.
Pare, yung computer, pakilabas na lang para ma...
Hindi, maraming tatanggal pa dyan.
Oo nga eh.
Teka lang, kasi konektado kasi lahat yan eh.
Oh, Bob, may computer, oy, may computer! Maulog!
Wala ko dyan, mabaka.
Okay na yan, okay na yan. Sila magtutuloy yan.
O, sino na po kayo?
Pare, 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 pare! Dexter, Dexter, Dexter! Sir Dexter!
Oh, boss, boss! Dali, dali.
Hindi, hindi kukunin yan, sir. Dapat natin.
Hindi nga, eh malalaglag eh. Ayaw, wala daw po silang panahon makipag-usap. Okay na yan, boss. Sobra-sobra na yan sa ano, linya, oh. Sobra-sobra na sa linya yan, boss, oh.
Ano yung lalahatin ba yan?
Ewan ko po sa kanila.
Sobra na sa linya yata, oh.
Ba't nilahat nyo?
Eh, okay na, oy. Okay na yan. Kasi nakalinya naman, oh.
Ito nga, oh. Sobra na nga, oh. Ayun yung linya, eh.
Tama na kamo yan. Tama na.
Sobra-sobra naman kayo sumira.
Tama na, oy. Para yata sa Okay na, okay na.
Pare, sobra na kayo.
Ayun na nga yung linya natin, oh.
Linya yan, ayun, oh.
Yata kayo marunong.
Sira lang talaga kayo na sira.
Ito, yari to. Sobra na sa one meter.
Wala, pakita pare.
Dapat di na sinobra, no? Gago yun, no?
Gago nga putang ina.
Ha?
Isang metro lang ba yan?
Eh, sakto na yun, eh. Pare, bantayan mo tong ano mo, kamo. Yan talaga.
Ay, mawawala dyan.
Sabi ni, sabi ni attorney, lahat daw ng gamit, itabi lang.
Ay, mamawala.
Kasi may meeting daw siya, hindi naman makaalis.
Kaya nga, mamaya ko pa po maitatabi itong mga to.
Lahat ng mga ano, lagay mo sa isang lalagyan.
Yung mga aparato.
May ano eh, may meeting eh. Nasa ano eh.
Metro na, dapat agad doon na sa hagdanan. Sinukat na yun, eh. Binuo, eh. So, mangyayari, na-adjust lang sila dapat, eh.
Ano na eh, papar na eh. Oh, parang natakpan lang eh, no? Bago, babaguhin na lang po ito yung dingding.
Ito nga inuna, eh, pintuan.
Diyan ka na lang matulog, pre. Ayaw.
Baka mapako ka pa yan, pare.
O, pa ako. Alin po, ma'am?
Hindi ako makapicture dyan.
Kaya ko na. Makamonitor ako. Iwan ko na lang po rito yung mga ano, mga card. Papakiusap ko na lang po muna mamaya. Eh, baka gabi na po dumating si engineer.
Sa loob na siya lang po nakabasta kumuha ng mga gamit, wala kami nilabas. Ayan, ha. Kasi dokumentado yan, kasi para mamaya magkaroon ng baliktaran dito, kami ang malagutan. Kaya may hawak din kami, ano, may document kami. Okay, salamat po, ma'am.
Paputok na lang yung ginawa niya, nilabas sa akin.
Ano po yan pag bumagsak na disgrasya? Kasi sabi nung gumawa ay eh na yung minimum obligasyon niya, baka po bumagsak yung bubong. Kasi balik na po siya eh. Pero sagot niyo yan pag may nakadisgrasya po, sagot niyo.
Oh!
Sagot niyo po siya pag nakadisgrasya kasi sabi nung gumawa, pag tinanggal po to, dapat pagbibigay na po siya kasi wala na po yun dito sa kabila eh.
Eh sana po, ginawa niyo na ng paraan para maalis na po ito kung ano po yung dapat na mangyari dito. Para hindi po siya bumagsak.
Hindi bibigay yan. May meron naman mga tubo pa eh, oh.
Kasi po, ano na po siya, oh, bali na po siya. Oh.
Yung tao po, hindi rin po kadaan yung tao dito.
Kaya ito, pagtanggal namin, obligasyon nyo yan.
Saan talaga?
Palagyan nyo na lang siya ng pagganon, di ba? Kasi hindi namin obligasyon yung ano, yung, yung mga disgrasya. Inyong obligasyon pag nakadisgrasya yan sa amin.
Huwag niyo na lang po muna tanggalin kasi gagawin naman po ito nung gumawa, babalikan na sabi niya kasi kami. Huwag niyo na lang po muna tanggalin kasi pag nakadisgrasya, hindi niyo rin naman sasagutin, mas hindi namin sasagutin. Kaya nga po, nakikiusap kami, huwag nang tanggalin.
Kanino bang ano to? Kanino ba establishment to?
Hindi po kasi, ayan po yung
Kanino, ang tanong ko, kanino establishment to?
Oo nga, kaya nga po nagpapaliwanag nga po kami. Kung gusto niyo tanggalin.
Hindi, ang tanong ko lang po, kanino establishment to?
Oo nga po, alam namin sa gobyerno.
O ganito, kung meron mangyari dito, sagot niyo kasi kayo nagpatayo nito, hindi naman kami.
Kaya nga po sana, huwag mo na muna po tanggalin kasi gagawin lang po
Diba?
Kailan nga po yung papaayos?
yan nung ano.
Kasi paulit-ulit.
Kasi busy pa po, busy po yung gumawa niyan,
Mami,
Hindi namin
nagsabi lang po
kailan, kailan pa po kami nag-clearing dito?
maaantay.
Apakatagal na. Mag-iisang buwan na.
Kasi yung maso.
Maso! Maso! Maso!
Kung ang gobyerno ang nagpagawa niyan, yan, sagot namin yan. Pero kayo nagpagawa dito.
Puro balot kasi yung mga ganyan. Ay.
Hindi ba kaya niya?
Okay na yan. Ayan na. Tanggal, bumagsak pa. Nakakadaan na kayo ng maayos dito.